Magandang balita, ang serpentina, kagaya ito'y bubulaklak na, puputulin ko yan. Ang pagputol, mayroon dong node, oh, may buko. Yan, oh. At pagkatapos, ito kasi yung bubulaklak na, tatanggalin ninyo yan. Sapagkat pasisibulin natin, tatanggalin ninyo yung dulo. Kukuha tayo ng ilan na ating itatransplant. Sa mahal ng serpentina ngayon, sa totoo lang. Ito yung halaman na madaling umugat. Kaya dapat yung lupa ay basa sapagkat na umuulan, hindi basa. Lagay mo lang, oh. Pwedeng malimit, pwedeng madalang. Ito pati pwedeng ilipat kahit mm, na, kahit malaki na. Ng King of Bitters. Yan ay hindi mahirap i-maintain. Kahit mga organic lamang, mga damo-damo ang pataba sa kanya, mabubuhay siya. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.